Ito si Fonzi, ang asong ubod ng pakyut. Tignan nyo naman.
Papakyut ka pa. Hindi mo makukuha sa pakyut. Pakyut na asong to. Pakyut!
So andito tayo ngayon sa Camp Ragsak, La Trinidad, Benguet. Kasama natin si Fonzi. So dito, campsite to, within Baguio lang din, malapit lang, Baguio limits lang. Sinama natin si Fonzi kasi alam mo naman itong asong to, kasama to sa lahat ng biyahe namin. Umaangkas sa motor yan.
Come here. Come here. Good boy.
So inikot natin yung campsite ng Camp Ragsak. So masilip natin ibang mga camper. So malawak tong lugar. Merong side dito na tanaw mo ang La Trinidad. Meron ding side na tanaw mo ang Lingayen Gulf. Tanaw mo na dyan ang La Union, tanaw mo na sa malayong-malayong part, tanaw mo rin ang Pangasinan. So itong side na to yan ang La Trinidad, Benguet. So ganda ng lugar. So for car camping, meron din silang mga tent for rent. So ang ganda talaga ng lugar. Malamig ang panahon. Masarap ang simoy ng hangin. Although itong time na to medyo mainit-init pa kasi may maaraw pa siya. Pero as soon as naggabi na, Diyos ko po, ang lamig. Kailangan mo talagang mag-bonfire. So ito yung setup namin. Setup ng ating Project Hilux. So ito na, malapit-lapit na bumaba ang araw. Pero itong mga oras na to, medyo mainit pa to. Maganda ang lugar, mayroong CR. Gusto-gusto ko rito yung mga pine tree, syempre. Alam mo naman pag nasa Baguio ka. Yan ang habol natin dyan eh. Yung panahon, yung klima. So yung setup natin very simple. So one of these days, iisa-isahin ko ang setup natin. No? I'll do a review ng lahat ng kinabit natin, yung ating camping gear, para makita nyo rin, no, anong babagay sa bawat biyahe.
Seeing eyes of mine, what do you feel
So ayun na nga, medyo palubog na talaga ang araw. So dito, chill-chill lang, relax-relax. Ini-enjoy lang natin yung ating break from the crowded city of Manila. Camp Ragsak is a must go to place, no? Puntahan nyo to, maganda talaga dito. So anyway, since malamig na, kinailangan natin mag-start ng bonfire. So dito na muna magtatapos ng video natin. Abangan nyo mga susunod namin mga biyahe. I'll see you guys soon. And again, watch out for more videos. Dito lang yan sa JuanderBug. Happy New Year again.